Ay da, pabembang naman isa lang oh.
Asa ka pa, Kanor. Hindi natitigas yan.
Paano natin maaayos problema natin?
Bahala na si Batman.
Kapag may problema, ako na lang lagi bahala. Umuulan ng yelo sa Pinas, oh! Tara, shot!
Negosyo o kalayaan? Bayan o sarili?
Pumili ka! Ma-baby?
Puro trabaho na lang! Wala bang suntukan dyan?
Lord, kung yayaman man din lang ako sa future, pwede ba mag-advance kahit 50K lang? Kapitan ng kalsada to, mga pre. Eh. Sabi ko na nga ba, hindi lang kayamanan ang hinahanap nila. Pati puso ko. It is more fun in the Philippines. <laughs> Paldo, naka-iPhone ka pala eh.
Hey! Welcome sa akong vlog for today with mga unano, Bembangan na!
Ano to, cosplay?
Practice lang, sir. Pang MMDA Avenger ako.
Ako ang unang marites na nakarating sa tuktok ng Mount Everest. Sa Antarctica naman ako maliligo next trip.
Mahal, masarap kumain ng tahong. Bembang tayo later. Okay, quick math tayo. 32 minus 87.
Pwede pong calculator?
Grabe. Ibabalik kita sa grade 2. Okay, ikaw. 32 minus 87?
Call a friend po pwede.
Sana naman kaya ako napadpad? Mali ata ang pinpoint ni Cleopatra ha. Paano tong pizza niya? Hirap mamuhay sa World War II. Nasasabong pa ko eh. Sayang, panalo na sana. Bossing, balita daw paldo ka na sa scatter. Paldo sana. Kaso may mga buraot na barkada sa likod nanonood.
Bakit malakas umutot ang lalaki sa babae?
Bakit?
Kasi may mic sila sa harap.
AI ba kayo kaya nag-party 24/7?
AI? Eh tignan mo tong makeup ko no, nag-melt na. Kung robot ako, waterproof sana to.
Naligaw na naman ako ah. Saan ba kasi ang address ng animal na to?
Ay, kami pala yung gombursa na naging majoha. Ang bobo talaga ng mga kabataan na nakasali sa PBB. Kakakuha lang ng sweldo. Pero parang kulang pa rin. Hi guys! Postponed laban namin nila Magella. Nandito ako ngayon sa Manila. Sumakay ako ng MRT. Bala ko kasi pumunta ng BGC para bumili ng bagong damit, guys. Uy, may dayo uli.
Ready na, Dato Team. ML lang to, 5v5.
Game! Walang atrasan. Bakit kayo nandito sa bike lane? Hindi nyo ba nakikita? Bawal yan!
Pake mo ba eh, sa gusto namin dito.
Gusto mo bang kumita ng pera?